Uh, hello mga ka-agri, ayan. Update ko lang kayo, uh, ano, papakita ko lang yung ginawa ko na kulungan ng baboy. Ayan. Gumawa ko bali dalawang dalawang kulungan. Ayan. Bali ito mga ka-agri, uh, papakita ko lang na magkano yung ginasto ko sa ganitong kulungan dito sa probinsya namin. Ayan. Uh, dito mga ka-agri, yung kahoy ay yung ipil-ipil. Yan, binili ko lang ng isang libo. Yan, marami pang tira doon. At simento, dalawa, tatlong sako, mga six hundred mahigit. Uh, tapos yero, nasa mga one five. Siguro mga ka-agri, nakagastos lang tayo dito ng mga tatlong libo mahigit. Yan. Ang sukat pala dito mga ka-agri ay two meters by two meters bawat kulungan. Yan. Ang gumawa dito mga ka-agri ay ako lang. Uh, sa ngayon, uh, ako lang nagsisiminto, wala na akong babayaran na labor. Yan. Kaya naman mga ka-agri, lahat ng bagay naman ay kaya nating matutunan basta pukusan lang natin. Yan. Wala akong experience gaano sa panday pero natayo natin to ng maayos at patibay naman yan. No? Yan. Sa halagang tatlong libo or three five, may dalawang kulungan ka na. Dito kasi sa amin mga ka-agri ay makatipid kami dahil unang-una ako lang gumawa. Tapos mura lang yung mga kahoy dito sa amin. At saka yung ano kawayan ay doon marami sa lupa ng papa ko. Libre lang. Agri, ah, pinagpawisan tayo. Ayan, magandang exercise na rin to. Ayan. Update ko kayo mga ka-agri pag matapos to. Ah, kung maganda ba. Ayan. Sa murang halaga mga ka-agri, makagawa na tayo ng kulungan na uh, sa mga maliliit na budget lang na mga backyard, mga backyard na piggery, uh, pwede na ito. Yan. Dahil wala tayong gaanong malaking budget sa paggawa ng kulungan, di tulad ng isa. Uh, ganito lang mga ka-agri, umpisa. At darating din yung panahon na maging simentado din tong lahat ng ating babuyan. Yan. Dahil nag-uumpisa pa lang tayo, maliit yung puhunan. Uh, ganito lang muna tayo. Yan. Ah, uh, bali yan mga ka-agri, tapos natin masimento yung flooring ng ano, kulungan ng baboy. Yan. <clears throat> Nilag nilagyan natin to ng pakainan dito. Hindi gaano makita. Yan. Na-flooringan na. Ang gagawin natin dito mga ka-agri ay kukuha tayo ng kawayan, yung guod, guod sa Bisaya. Yun yung gawin natin ditong uh, pantakip sa gilid. Yan. Para makatipid tayo. May dalawang kulungan na tayo sa murang halaga. Ah, uh, bukas siguro mga ka-agri, kukuha ako ng kawayan na para pang ano dito, pangtakip natin yan, pang dingding.
Mga kaagri, uh, tapos na yung isang kulungan. Yan mga kaagri, tapos na yung isang kulungan natin, yung ginawa. Yan. Matagal-tagal na tinatapos dahil marami pa tayong ginagawa. Pero sa ngayon, natapos na mga kaagri. Yan. Yan. Maganda mga kaagri. Oh. Ito pala mga kaagri, ako lang gumawa nito para makatipid tayo dahil low budget lang tayo. Yan. Simpleng kulungan ng baboy. Ah, ito pala mga kaagri, ang ginawa ko ay sa loob yung ah, ano niya, yung dingding niya mga kaagri, dahil pag sa labas kasi mga kaagri, maaaring ngatngatin itong yung kahoy na nilagay natin dito. Yan. Kaya dito sa loob para wala siyang mangatngat, uh, pasok tayo sa loob mga kaagri. Yan. Nandito na tayo sa loob. Yan. Tingnan niyo mga kaagri, halos wala siyang mangatngat dito mga kaagri, maliban lang sa yan, sa may mga butas-butas. At sigurado tayo mga kaagri na hindi nila to mangatngat ng madali dahil ito ay makapal na kawayan. Yung puno ng kawayan mga kaagri, kung sa Bisaya pa, guod. Yan. Yan pakainan nila. Ah, bali ngayon kaagri ay ililipat natin yung biik natin dito, yung walong piraso. Yan, yung panoorin niyo yung part one, part two, at saka ilang araw siguro mga kaagri, upload natin yung part three. Yan. Yan. Update ko kayo mga kaagri kung matapos ko tong isang kulungan dito. At madali natin itong naputol mga kaagri dahil hindi tayo nahirapan sa pagputol dahil may circular saw tayo. Ang bilis lang mga kaagri, siguro mga five to ten seconds putol na yung guod, yung kawayan. Hello mga kaagri, ah, ito tapos na yung kulungan natin mga kaagri na gawa sa kahoy at kawayan. Yan. Ito yung gawa natin, finished product. Yan. Yan. Nilipat na natin yung walong biik natin dito mga kaagri, yung baboy na pambinta natin sa litsunin. Ah, ito pala mga kaagri, sa hindi pa nakapanood nitong uh, series ng vlog natin to sa walong biik. Ah, panoorin nyo mga kaagri, uh, ilalagay ko yung link sa baba. Yan. Ito na yung tapos na ano natin mga kaagri, yung gawa natin. Yan. Yan. Yan, nakagawa tayo dalawang kulungan. Ah, ito na yung mga kaagri, oh. Yan. Uh, yung pagmawalay na yung biik natin mga kaagri doon sa inahin, uh, doon mga siguro mga January, ay dito natin ilalagay. At ngayong December naman mga kaagri ay bibinta na natin yung ano natin, mga biik, yan, walong piraso. Uh, sa mga low budget mga kaagri, ah, pwede nyo itong gayahin, yan, dito sa dito sa probinsya. Yan, kaysa sa wala pang uh, tulad sa atin mga kaagri ay wala pa tayong papagawa na konkreto na kulungan ng baboy. Uh, pwede na, pwede na rin ito mga kaagri. Yan, hindi naman nasisira. Uh, man, matibay naman.
Uh, ito pala mga kaagri, yung ginastos ko dito mga kaagri ay ito mga kaagri, yung yero. Uh, bumili tayo ng pitong piraso mga kaagri. Uh, dito sa amin ay tag uh, one hundred seventy-five, pito pira, pitong piraso. Yan. At bumili tayo mga kaagri ng semento, tatlong sako. Uh, ginawa nating flooring. Yan. Tatlong sako yung naubos natin dito mga kaagri sa dalawa. Bali, tag two twenty dito mga kaagri. Uh, two twenty times three, uh, six sixty. Yan. Plus, yung kahoy, mga, yung mga kahoy na ginamit natin ay binili natin to. Ito lahat at may tira pa mga kaagri, marami yan. Sa halagang one thousand mga kaagri, ito so, sobra pa sa ginawa natin sa kulungan. At yung kawayan dito mga kaagri, yung guod, yung ginamit natin, yan. Uh, binili ko lang mga kaagri, ano, do, kasi doon sa kay Papay, mahirap kunin. Kaya dito malapit sa amin ay bumili na lang ako sa halagang five hundred pesos. Yan. Yung kawayan. Tapos ako, ayan. Plus, siguro mga kaagri, ang pako nito ay nakagastos na ako ng mga isang daan. Dito lahat. Yan. Kaya ang total dito mga kaagri ay three thousand four hundred eighty-five ang ginastos ko rito lahat. Hindi kasama yung concrete. Ito lang dalawang kulungan yon at saka ito. Sa paggawa naman mga kaagri, kaya hindi na ako naglalagay ng libor. Uh, ako na lang, ako lang ang gumawa nito. Ayan. Hindi na ako naglalagay ng libor. Pero kayo mga kaagri, kaya, alam ko mga kaagri, kayang-kaya nyo itong gawin. Uh, basta nasa probinsya tayo, gagawa tayo ng paraan. Lahat naman ay kaya nating matutunan. Basta pukusan lang natin. Yan. Sa halagang three four eight five, yan, may dalawang kulungan ka na. Yan. Yan, may, pero may pakainan na tayo mga kaagri, katulad ng ganyan, pero hindi sapat sa kanilang walo, kaya naglagay tayo ng hinati na gulong ng truck. At dito naman mga kaagri ay gumawa ako ng dalawa, dalawang pakainan yan. Yan lang mga kaagri, sa dalawa, uh, sa three thousand four hundred eighty-five may dalawang kulungan na tayo. Yan lang mga kaagri, uh, yung ginawa natin vlog dito. Hope may natutunan kayo mga kaagri sa ating vlog. Uh, sa mga low budget dyan, pwede nyo itong gayahin. Yan. Uh, hope mga kaagri, uh, darating din tayo doon sa panahon na makakagawa din tayo ng konkreto na kulungan ng baboy uh, pagdating ng panahon. Yan. Uh, maraming salamat mga kaagri sa inyong panonood. Nakarating kayo sa aking video na hope subaybayan yung aking YouTube channel, MarlonAgriVlog. At uh, paki-like na rin mga kaagri sa aking, mga, sa aking video. Uh, maraming salamat mga kaagri. God bless sa inyong lahat and happy farming. Bye-bye.